Angkla. Sa gitna ng pagsubok at maraming katanungan, tanging sandigan ang dakilang Angkla. Programang hatid ay kaliwanagan sa kasalukuyang panahon. Angkla.
Ikaw ang angkla ng aming buhay, tanging ikaw lamang, O Jesus.
Magandang araw sa iyo, Ka-Agapay. Ito po ang programang Angkla. At ako ang inyong makakasama, Ronel Rubrica, ng Kamuning Bible Christian Fellowship upang talakayin ang iba't ibang contemporary issues at current events mula sa inspirasyong hatid ng kaliwanagan sa Biblia. Matapos na muling makaranas ng malawakang pagbaha ang iba't ibang panig ng bansa na apektado ng pananalasa ng Bagyong Kristine, nais paimbestigahan ng isang mambabatas ang 244 billion pesos flood control projects ng gobyerno. Dismayado ang mambabatas dahil sa kabila niya ng napakalaking pondo na inilaan para sa flood control ay lalo pang lumalawak ang nararanasang pagbaha sa tuwing may mga malalakas na pag-ulan at bagyo. Dahil dito, patuloy aniya na nalalagay sa panganib at nasisira ang kabuhayan ng milyong pamilyang Pilipino. Ang budget ng Department of Public Works and Highways ngayong 2024 ay 5.768 trillion pesos at 255 billion pesos dito ay nakalaan para sa flood control projects. Para sa 2025 national budget na kasalukuyang pinagdedebatihan sa Kongreso, malaki na naman ang nakalaan para sa DPWH at siyempre malaki ang nakalaan sa flood control. Napakalaki ng budget ng DPWH. Ito ang may pinakamalaking slice sa lahat ng tanggapan ng pamahalaan. Pero sa kabila na may malaking pondo, bigo ang DPWH na magampanan ng tungkulin para magamit ng maayos ang pondo, lalo na sa flood control projects. Saan napupunta ang pondo ng mga proyektong ito at maraming napapabayaan? Malinaw umanong may kakulangan at kapabayaan ang pamahalaan sa disaster risk reduction at flood control measures. Nang humagupit ang Bagyong Kristine at lumubog sa baha ang maraming lugar sa bansa noong nakaraang linggo at nag-iwan ng mahigit sa 90 patay, maitatanong kung anong nangyari sa flood control program ng pamahalaan. Hindi lingid sa ating kaalaman na grabe ang pagbaha sa Bicol Region na hanggang sa kasalukuyan ay nararanasan pa. Maraming bahay ang inanod. Nag-akyatan sa bubong ng bahay ang mga residente para makaligtas sa nagngangalit na baha. Kulang sa 90 katao ang namatay sa Bicol Region na karamihan ay nalunod. Grabe rin ang pagbaha sa Quezon Province na ang mga tao ay kinailangang umakyat sa bubong at doon ni-rescue. Sa Lemery at Santo Tomas, Batangas, lampas tao ang taas ng baha. Sa Calamba, Bay at Calauan, Laguna ay nagmistulang dagat ang mga nasabing bayan.
Mataas din ang baha sa Bacoor, Cavite, Las Piñas, Cainta at Antipolo, Rizal, Quezon City, Maynila at Valenzuela. Bumaha rin sa maraming bayan sa Bulacan, Pampanga at sa mga probinsya sa Northern Luzon dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Malaki ang pondo ng DPWH para sa flood control projects. Subalit, tila walang napupuntahan ang malaking pondong ito. Kailangan nating tanungin, may nagagawa bang paraan ng DPWH para sa problemang baha? Nagagampanan ba ang tungkulin? Matagal ng problema ang baha lalo sa Metro Manila, pero hanggang ngayon, nananatili pa rin problema. Giit ng isang mambabatas na magsagawa ng isang malalimang investigasyon kaugnay sa kapabayaan, gayon din ang alegasyon ng korupsyon sa mga flood control project, disaster risk reduction at climate change adaptation programs ng gobyerno. Ang nangyaring malawakang pagbaha dahil sa Bagyong Kristine ay nagmulat sa mata ng Senado para magkaroon ng inquiry, lalo pat pinagdedebatihan ang 2025 budget para sa DPWH. Ayon sa presidente ng Senado, tatanungin ang mga kinauukulang ahensya ng gobyerno kung ano ang nangyari sa multibilyong pisong pondo para sa flood control projects. Dapat lang tanungin ng DPWH at iba pang ahensya. Anong nangyari sa pondo para sa flood control at patuloy na nalulubog sa baha ang bansa? Matatandaang ipinagmalaki pa ng Pangulo sa kanyang ikatlong State of the Nation Address noong Hulyo na nasa 5,521 ang nagawang flood control projects mula taong 2022 hanggang 2024 na nagkakahalaga ng 244 billion pesos. Subalit, matatandaan din nang tumama ang Bagyong Carina ilang araw matapos ang SONA, ay doon na fact-check ang mga flood control project dahil mistulang wala itong epekto laban sa baha at katunayan ay lumala pa ang pagbaha. Matatandaang matinding ikinadismaya ng ilang senador ang patsi-patsing plano sa flood control projects na umaabot sa 300 billion pesos kada taon kaya hindi nalulutas ang problema ng pagbaha sa Kamaynilaan at Karatig Lalawigan. Ayon sa isang senador, hindi planado at maayos ang flood control projects na ginagastusan ng bilyong pondo kada taon. Mahirap sikmurain na mayroong 300 billion pesos budget para sa flood control bawat taon, pero ang proyekto sa flood control ay hindi maayos na naipaplano at naisasagawa.
Ang inilaang pondo sa mga proyektong ito ay nararapat lang na mahigpit na ipasiyasat at imbestigahan dahil bilyong piso ang alokasyon dito ng gobyerno. Aabot sa 60 billion pesos ang flood control project sa Bicol Region sa loob ng 2 taon. Ito ang sinabi ng isang senador sa gitna ng matinding pagbaha dahil sa Bagyong Kristine, sabay giit na hindi totoong 9 billion pesos lamang ang flood control project sa Bicol Region. Ayon pa sa senador, sa 2023 budget ng Department of Public Works and Highways ay may 29.4 billion pesos para sa flood control at ngayong taon 2024 ay 31.8 billion pesos kung saan sa kabuang 61.2 billion pesos para sa Bicol Region. Sinabi ng senador na sa pangkahalatan ay gumagastos ang gobyerno ng 1.44 billion pesos kada araw para sa flood control. Marahil kasama ang buong sambayanang Pilipino sa pagkikwestiyon kung saan napunta ang napakalaking pondong ito kumpara sa nakitang naranasang matinding pagbaha sa Bicol Region nitong mga nakalipas na araw. Ayon sa senador, sa loob ng 10 taon ay gumastos ang pamahalaan ng 1.14 trillion pesos para sa flood control projects kung saan sa kasalukuyang taon ay mayroong 23 million pesos ang DPWH para sa feasibility study lamang. Nakakalula ang budget ng DPWH para sa flood control projects na tumataas taon-taon. Dapat talagang magpaliwanag ang DPWH sa mamamayan na nagbabayad ng buwis. Tila nakakabahala dahil sa kabila ng malalaking budget na inilaan ng pamahalaan sa mga programang pang-imprastruktura sa bansa tulad ng proyektong pagkontrol sa baha, ay nararanasan pa rin ng ating mga kababayan ang perwisyong dulot nito sa komunidad. Ito ang isa sa malahiganteng problemang kinakaharap ngayon ng mga local government units sa rehiyon, kung paano babangon sa iniwang pinsala ng bagyo, lalo na ang malawakang pagbaha sa lugar sa kabila ng dambuhalang budget na inilaan ng gobyerno para sa imprastruktura. Sa isang virtual press conference noong nakaraang linggo, nilinaw ng isang senador na naglaan ang DPWH ng 61.42 billion pesos para sa rehiyon ng Bicol noong fiscal year 2023 at 2024 upang pabulaanan ang mga kumakalat na balita sa social media na nagsasabing 9 billion pesos lamang ang nagastos.
Ayon pa sa senador, sa katunayan, ang budget ng DPWH para sa 2023 lamang ay 29.4 billion at para sa 2024, ang alokasyon ay 31.9 billion pesos, kaya't ang kabuang budget para sa flood control sa rehiyon ng Bicol sa loob ng 2 taon ay 61.42 billion pesos. Inihayag ng senador ang kanyang pagkabahala sa pagbaha sa Bicol at nanawagan ng masusing pagsusuri sa sitwasyon, lalo na't malaking pondo ang inilaan sa mga proyektong flood control sa rehiyon. Samantala, sa datos ng DPWH na nakabase sa General Appropriations Act, nabatid na ang pondo ng pamahalaan para sa flood mitigation structure sa Bicol ay nagkakahalaga ng 27.802 billion pesos noong 2023, samantalang 29.705 billion pesos ngayong 2024, kasama rito ang konstruksyon sa dike ng mga barangay. Sa tala ng ahensya, nanguna ang Camarines Sur na may pinakamalaking pondo para sa pagkontrol ng baha noong 2023, habang pumapangalawa ang Albay, pangatlo ang Camarines Norte, samantalang nanguna naman ang Albay sa taong 2024, pumangalawa ang Camarines Sur at pangatlo ang Camarines Norte. Dapat lamang na masusing pag-aralan ito sa panahon ng deliberasyon sa budget upang makita kung saan talaga napupunta ang mga pondo. Kasama na rin ang budget na inilagay para sa flood mitigation measures sa nasabing rehiyon at kung may tunay na epekto ang mga proyekto at programa ng ating gobyerno laban sa pagbaha. Kaya matapos ang malawakang pagbaha sa naturang rehiyon dulot ng Bagyong Kristine, agarang pinakilos ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways para repasuhin muli ang Bicol River Basin Development Program. Ginawa ng Pangulo ang kautusan sa situation briefing na ginanap sa Naga City nitong nakaraang Sabado, October 26, kung saan kabilang sa mga lumahok ang kalihim ng DPWH. Ipinag-utos niya na repasuhin ang naturang proyekto na natigil ang pagpapagawa noong 1986 para matugunan ang problema sa matinding pagbaha sa Bicol Region. Binanggit pa ng Pangulo na doble ang taas ng tubig baha sa Bicol kumpara sa naitala sa kasagsagan ng super bagyong Ondoy noong 2009. Dapat unahin na ng pamahalaan ang pagkakaroon ng Flood Control Master Plan. Ang nakapagtataka, matagal nang isinusulong ang paglikha ng Comprehensive Master Plan for Infrastructure Development bukod sa transportation modernization, kabilang ang high-impact flood mitigation and control projects. Ang kailangan ay mga high-impact or big-ticket flood control projects para magkaroon ng resulta, hindi ang pinaghahatian ang pondo para lang masabi na may mga proyekto.
Mega dikes at big water impounding infrastructures ang talagang kailangan. Kasama rin na minumungkahi na magkaroon ng bagong disenyo sa flood control projects na ikinukonsidera ang rapid urbanization at high population density, lalo na ng Metro Manila. Ang drainage systems ay dapat palakihin. Ang waterways ay dapat na i-dredge at hindi nahadlangan o napipigilan. At ang dam management ay dapat na seamlessly coordinated. Kailangan ding suriin ang kalidad ng mga proyektong ito para malaman kung kinupitan ang proyektong ito. Huwag isisi lamang sa kalikasan ang mga trahedya dahil kapag nangyari yan, walang mapapanagot sa paglustay sa pondo ng bayan at mauulit at mauulit lang ang paglapastangan sa perang dapat magamit para sa mga proyekto at mapakinabangan ng taong bayan. Hindi ba't nakakapikon na at nakakadismaya na itong sitwasyon natin na sa tuwing uulan o babagyo ay palagi na lang tayong nakararanas ng matinding pagbaha, samantalang napakadaming proyekto at bilyong-bilyon ang ginagastos para masawata ang pagbaha? Pero ganun pa rin at paulit-ulit. Kailangan talagang gumawa ang ating gobyerno ng mga workable at epektibong solusyon. Hindi na paliwanag ang kailangan ng taong bayan. Ang kailangan ng sambayanang Pilipino ay aksyon, solusyon, at hindi anesthesia para hindi maramdaman ng publiko ang hirap sa pagbaha dahil lamang sa hindi matukoy ang problema. Ang paulit-ulit na cycle na ito ay isang masakit na katotohanan na hindi dapat tanggapin. Hindi natin mapapasubalian na hindi natin makokontrol ang kalubhaan o katindihan at dalas ng mga bagyo at malakas na pag-ulan. Ngunit dapat nating i-anticipate, mag-adjust at mag-adapt at makagawa ng solusyon ang ating gobyerno upang ang matinding fenomena ng panahon ay hindi makagambala sa buhay ng ating sambayanan. Nakakabahala na sa panahong ito ng advanced technology at substantial resources, ang ating flood management systems ay nananatili pa rin hindi sapat at hindi episyente. Ang katahimikan pagkatapos ng bagyo ay nagbibigay sana sa atin ng oras upang muling buuin at ang mental space upang ipakita kung ano ang maaring mali sa ating mga pamamaraan at kung ano ang maaari nating gawin ng higit pa upang pagaangin at bawasan ang mga panganib sa mga oras ng natural calamities.
Marapat lang na imbestigahan ang 244 billion pesos flood control projects ng pamahalaan upang maisiwalat ang mga anomalya at korupsyong nagaganap sa gobyerno. Masasabi natin na ang ugat ng lahat ng ito ay ang kasakiman na nanunuot sa puso ng tao. Kasakiman at pansariling interes ang ugat ng korupsyon. Maliwanag ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kasakiman. Ang kasakiman ay isang malakas at makasariling pagnanasa na magkaroon ng mas marami pa ng isang bagay. Karaniwan ay pera o kapangyarihan. Maraming babala sa Biblia tungkol sa pagiging sakim at paghahangad ng kayamanan. Nagbabala ang Panginoong Hesus sa Lucas Kabanatang 12, talatang 15. Mangagmasid kayo at kayo'y mangag-ingat sa lahat ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na tinatangkilik niya. Ang kasakiman at pagnanasa sa kayamanan ay mga bitag na dahilan ng pagkasira at pagkawasak. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan at binalaan ang bawat isa, huwag kayong magtiwala sa kayamanan. Ito ang sinabi sa unang Timoteo Kabanatang 6, talatang 9 at 10 at talatang 17 at 18. Tumatangging masiyahan ang kasakiman. Mas madalas na mas marami ang nakukuha ng tao, mas lalo itong naghahangad ng mas marami. Hindi tayo mapoprotektahan ng ating material na pag-aari sa buhay na ito o sa walang hanggan. Kung inilalagak natin ang ating pagtitiwala sa kayamanan o nalulunod tayo sa isang hindi natitighaw na pagnanasa para sa mas marami, alalahanin natin ang sinabi ng ating Diyos sa Isaias Kabanatang 61 talatang 8. Sapagkat ako, ang Panginoon, ay nagagalak sa katarungan. Galit ako sa mga pagnanakaw at sa iba pang kasamaan. Para maalis ang korupsyon, kailangang maturuan ang mga tao na madaig ang kasakiman at pagkamakasarili. Ang prinsipyo na dapat tandaan ay makikita sa Hebreo Kabanatang 13, talatang 5. Mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi, mangagkasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan na hindi kita pagkukulangin, sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. Nakakalungkot dahil hindi na bago sa ating bansa ang pagdaan ng mga bagyo, habagat at mga pag-ulan. Pero bakit magpahanggang ngayon ay walang maliwanag at konkretong master plan o kabuang plano para sa flood control projects sa ating bansa? Mismong ang kalihim ng DPWH na rin na nagsabi na hindi integrated ang mga nabanggit na proyekto dahil kada proyekto ay nakatutok lamang sa partikular na lugar.
Bilang sambayanan, masakit para sa atin na makitang maulit ang nangyari sa atin noong kasagsagan ng Bagyong Kristine, bunga ng kasakiman at katiwalian sa pamahalaan na tila hindi nagagamit ang napakalaking pondong nakalaan sa flood control programs at projects. Nararapat lamang na siguruhin ng pamahalaan ang mabuting kapakanan ng mga mamamayan. Determinasyon na protektahan ang mga komunidad mula sa mga sakuna sa pamamagitan ng mga proyektong ito na inaasahang magdudulot ng mas ligtas at maunlad na pamumuhay para sa mga Pilipino. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga kaagapay. Ako po ang inyong nakasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship. Samahan niyo po ako muli sa susunod na episode ng programang Angkla, dito lamang sa 702 DZAS.